kanyang sahod is about two hundred thousand already. Namatay na yung pasyente, hindi pa niya napakinabangan, nalugi pa siya sa kanyang binayad. Yun ang pwede niyong tingnan. Kasi kung insurance ito, kaya nga tayo nagbabayad ng insurance para insured tayo, kampante tayo, na ma- ma- mabalik sa atin at magagamit natin sa tuwing tayo po'y nangangailangan. Though hindi naman fully uh, insurance talaga itong PhilHealth, no? Uh, maaari, uh, pero ang importante rito ay mapakinabangan po ng uh, pasyente na meron silang masasandalan at kampante silang magpa-check up at magpa-hospital tuwing sila po'y nagkakasakit. At kani isisingit ko na lang po, ito, uh, uso ngayon itong ano, ang uh, uh, rabies. Uh, ito pong may mga viral videos po ngayon na tinatamaan ng rabies, nakakapanlumo po, no? May panic nga po ngayon, no? Nag, uh, nagpapanik sila na dagsa po ang nagpapabakuna. At kanina nasagot nyo, five thousand lang po ang sinasagot sa rabies. Eh baka yung mga kababayan natin sa takot, ayaw, ayaw na pong magpa-injection dahil mahal ang babayaran. At uh, lalo na pag talagang positibo na kailangan nila magpa-inject, baka maring taasan nyo po ang inyong coverage para hindi po matakot ang ating mga kababayan na magpa-injection at magpa-gamot dahil meron pong PhilHealth na masasandalan nila. Napaka-importante. Al- alarming po ito eh. Eh, hindi lang to, uh, time is of the essence dito. Pag ikay nakagat ng aso, ang bilis, ang bilis niyan. Hindi yan na uh, pwedeng sandali ah. Uh, oh, ano ba ito? Tingnan muna natin yung aso. Baka nag ano, nagluya. Uh, mamaya na lang ako magpa-check up, hindi pwede. <laughs> Dapat punta ka agad sa hospital. Punta ka agad sa uh, health center, check up ka agad. At kung kailangan magpa-injection, injection ka agad. Dapat tumugon ka agad ang gobyerno dahil buhay po rito ang uh, nakataya dito.
Mister Chair, pwede makasingit.
Opo.
Thank you, sir. Um, yeah, talking about uh, rabies, um, bukod sa merong anti-rabies vaccine sa humans, meron din sa animals. I think may budget dyan sa L G U. In fact, even the Department of Agriculture nag, uh, bigay ng budget sa mga L G Us. Do we have someone from the D I L G here and the Department of Agriculture? Kasi dapat ma-implement yung pag-vaccinate sa mga hayop bago ito makakagat. So is there anybody uh, from the D I L G? Bureau of Animal Industry online? Sir?
Okay, meron ba? Kasi mas maganda yung, yung approach na i-vaccinate natin yung mga pets. Base po sa data, uh, parang more than fifty percent ng mga nakakagat at nagpapa-injection ng anti-rabies vaccine ay mga pets. And then, um, a little more than half of that, yung mga stray dogs. So dapat, yung L G U, alam ko na bigyan ng budget yan o may sariling budget ng L G U, nagbibigay ng libreng anti-rabies vaccine sa mga pets ng mga mahirap nating kababayan. O nagbibigay ng anti-rabies vaccines doon sa mga stray dogs or kunin yung stray dogs, i-vaccinate, and then yung pwede pang uh, pwedeng ampunon, ampunin, di paampon. Nobody from D I L G nandito? May taga D I L G? Kasi nga sabi ni Mister Chair, eh, totoo nga alarming na itong um, rabies. In fact, like I said, I think last, that was last week, galing ako sa San Lazaro Hospital and natutuwa naman ako dahil meron silang sistemang nakalatag kung paano nila uh, tugunan yung um, pila by the hundreds. Mister Chair, eight hundred to one thousand two hundred on a regular day ang nagpapaturok ng anti-rabies sa San Lazaro. Now, kung merong din sa mga namamatay sa rabies, Attorney Man Monsalud, are you there online? Kayo po ang D I L G?
Ah, yes, Mister Ch- Mister Chair. Good.
Andiyan ka pala, kanina pa.
Uh,
Sabi ko, D I L G, D I L G, hindi ka umiimik. Kung hindi pa binigay sa akin yung pangalan mo.
my apologies, Mister Chair. Ah, yes po, ah, regarding po sa query niyo po, meron naman pong ano, allocation. Ah, pwede po mag-allocate yung mga L G Us para sa ah, procurement po ng ah, vaccines.
Kaya nga, allocate. Pero ang tanong ko, na-implement ba yon na nagbibigay ang L G U, kasi alam ko yung Bureau of Animal Industry, yung Bureau of Agri- uh, Department of Agriculture, nagbibigay ng budget sa L G U.
Yeah, okay.
para sa anti-rabies uh, vaccine sa mga animals, sa mga pusa at aso. Na-implement ba yon?
Ah, okay, okay po. Uh, with respect to that po, Mister Chair, uh, if the committee, uh, honorable committee so desires po, we will submit po yung ano, ah, consolidated report po from the concerned bureau para po ma makapag, ah, makapagsabi po kami sa, ah, makapag-comply po kami dun sa query niyo po regarding implementation po.
Pero hindi mo ba alam kung meron bang programa ang bawat L G U sa buong Pilipinas para dun sa pagbibigay uh, ng libreng anti-rabies vaccine sa mga pets, pusa at aso?
Ah,
Kasi uh, may budget yan eh.
yes po. Ah,
Galing sa Department of uh, Agriculture.
so, so far po, ah, the D I L G po has, has issued ah, circulars regarding the implementation of Anti-Rabies Act po. Ah, with respect po dun sa specific ah, programs po ng L G Us, ah, i- i-coordinate po namin sa concerned bureau po para po, para po malaman kung sino po yung mga compliant na L G Us dun sa ah, provisions po ng Anti-Rabies Act.
So hindi niyo po alam kung sinong compliant at sinong hindi.
So far po, uh, i-coordinate pa lang po namin kasi last week lang, ay, last night lang po kami naka-receive ng invitation. But ah, rest assured po, ah, Mister Chair, na
So hindi niyo po alam. Eh, alarming na nga po itong ano eh, rabies eh, sabi nga ni Mister Chair.
mm,
So hindi mo pa alam.
so far, ah, I,
Alam mo na pag-uusapan natin yung rabies.
apa,
Ito, kaya nga pinatawag ka rito. Sa reason ba't ka nandito?
apa,
Para magbigay ka sa akin ng tamang sagot para malaman ng lahat na, oh, meron palang uh, anti-rabies vaccine para sa mga animals na libre at ito yung mga lugar na compliant at hindi mo alam.
yes po. Okay po. So far sa legal po, hindi po namin alam. Sa, sa implementation side na po ito, Mister Chair. So, but rest assured po, magsasubmit po kami ng, ng report po from the concerned bureau. I-require po namin na mabigyan kami ng report po.
Ayun, oh, magbibigay na siya ng report. Sabi mo.
Yes, actually this is an unofficial, mala- medyo malabo, siya- malabo pa siya, Mister Chair, pero mag-submit po kami ng Okay po.
Hindi, kahit na malabo, magbasa ka konti. Ano meron dyan?
Ah, so far wala.
Para may pakinabang ka naman.
Okay.
<laughs> So,
Mister Chair, um, ah isa isa table lang po kasi. So far, di namin alam kung paano i-interpret tong table na to. But as I can see po, ah, okay. Nakikita po sa consolidated, consolidated report po na to na lahat po ng regions na nakalagay kung ilan yung mga ah, nabakunahan na, tsaka yung mga number of recorded human ah, incidents of ra- rabies po.
hindi, hindi human, animal ang ibig sabihin.
Ah, ano ba, sorry, sorry.
Yeah.
Ah, my, my, my apologies, Mister Chair. But yun po, nandito po yung mga data regarding po sa mga recorded.
Pakicheck, sir, ayaw na kitang pahirapan. Pakicheck na lamang po uh, kung compliant ba ang lahat ng mga taga-L G U doon sa pagbibigay ng free anti-rabies vaccine sa mga cats and dogs?
Yes po. So, ye- yes po, uh, Mister Chair, compliant naman po. As of March twenty twenty-five po, I see that uh, around four hundred K po yung total na nabakunahan na po.
four hundred thousand nationwide.
From, yes po, four hundred thousand po. Yes po, sir. Yes po, sir.
At alam mo ba kung ilan ang pets, aso't pusa sa Pilipinas?
Ay, ah, wala po.
Millions. So ang layo masyado.
Yes po, yes po. I believe.
Baka pwedeng taas-taasan niyo pa po siguro yung compliance, compliance nitong mga taga-L G U.
Okay po. Ah, sige po. Okay po.
Dapat may gagawin po kayo monitoring and then siguro makipag-coordinate din kayo sa uh, Bureau of Animal Industry kasi doon nanggagaling yung pondo. Kung nagagamit ba tama yung pondo, baka hindi.
Yes po.
Baka nabubulsa na lang po.
Opo.
Okay?
Yes po. Rest assured po, Mister Chair. Thank you po.
Thank you, sir. Thank you, Mister Chair.
Okay po.
Salamat, uh, Senator Raffy. Uh, may we hear from PhilHealth your uh, updates, no, sa kung anong uh, ginawa ninyong mga reforma at uh, let me just flash sa screen. Ito yung sa maalala ko na inyong pinangako na uh, so far uh, na inyong uh, natupad at ano, eh, yan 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 yung mga commitments ninyo during uh, budget uh, uh, hearing last year. Uh, pinagmamalaki ko kayo ha. Dahil yung mga pinangako ninyo natutupad nyo naman po. Pero tingnan nyo po yung iba, baka marami pang dapat ninyong uh, gawin. Ito, itong single period of confinement policy, uh, it's done already, implemented na ho ba yan, no? Ito yung bawal magpa-cover po muli sa the same sakit. Halimbawa, nagka-pneumonia ka, the second time within uh, ninety days, bawal i-cover na PhilHealth, tinanggal na nila. So it's done. Uh, ito pong twenty-five, forty-five day uh, benefit limit policy, tinanggal nyo na po yan. Uh, so ibig sabihin, hindi na limitado sa forty-five days ang inyong uh, coverage. Salamat. Ito po, ito pa ang importante rito. Ito pong uh, inyong pinangako to introduce uh, emergency packages uh, in lieu of uh, the uh, twenty-four hour confinement policy na kailangan magpa-admit ng twenty-four hours ang mga pasyente bago ninyo i-cover. Eh, pambili na lang sana ng uh, gamot. Naging blurred. Huwag niyong i-blurred. Baka sabihin, eh, hindi, hindi niyo to pa rin yung pangako niyo. Yan. Yan, yan. Para maklaro ng mga kababayan natin. Yan. Yun, yung, yung importante po yung inyong pinangako na uh, yung i-repeal po itong anti-poor policy such as twenty-four hours confinement policy. Uh, sabi niyo mag-introduce kayo ng emergency packages para hindi na kailangan magpa-admit ng twenty-four hours. Ha? Pambili na lang ng uh, take-home medicine kaysa naman magpa-admit sila ng hindi kailangan. So pinag-aralan niyo na po yan. I'm, I'm sure. Sana meron na kayong updates dyan. Ma- mahingi sana natin. Ito pong dental benefit package. Yan, sinulong rin yan ni Senator Raffy noon na Yung check-up sa ngipin, dahil sa amin sa mga probinsya, iba, sinulid ginagamit pang, pang ibot sa ngipin. O yan, pin, uh, pin, pinush rin po yan ni Usec Chong noon.
Mister Chair, makasingit.
Oh.
Yung, yung sa pustiso, natupad na po ba yon? Yung libreng pustiso?
Parang hindi pa yata kasama yung pustiso. Hindi pa yata. Parang check-up lang po ito. Please uh, explain nyo po, uh, PhilHealth, kung anong uh, benefit packages sa dental ang pwedeng i-avail ng mga kababayan natin. Check up sa mata, sabi nyo, at uh, libre uh, salamin.
Mister Chair, uh, kasi maraming pupunta sa akin, sa Action Center ko, mahirap ng kababayan, na nangangailangan ng pustiso.
Opo.
Ah, uh, sinabi ko na sa PhilHealth nung dati, sabi nila pag-aaralan daw. I think the predecessor of Doctor Edwin Mercado, what happened to it? Diba? Si Usec Chong nandito noon, nasabi sige pag-aaralan. So hanggang ngayon, napalitan na, ikaw na yung bago, pag-aaralan niyo pa rin. Dapat magbigay tayo ng libreng pustiso, lalo sa ating mga senior citizens. Maski na hindi senior citizens, mahirap na kababayan because tingnan nyo, yung taong walang pustiso, dalawa yan eh, mahirapan siya makahanap ng trabaho. Pangalawa, nabubuli siya. Nawawala siya ng self-confidence. Pangatlo, hindi siya nakakain na maayos. Yung nutrients, hindi na pupunta na maayos sa kanyang katawan because kulang siya ng ngipin para ma-process, ma-chew yung food. Bakit di lang tayo magbigay ng libreng pustiso? Pinangako ko na po yan sa mga pupunta sa Action Center. Sabi ko, eh, sabi ng PhilHealth, pag-aaralan daw nila. So, sir, bago ka mapalitan, siguro kailangan may push. Parang legacy mo, sir, di ba? Para kung halimbawa wala ka na sa PhilHealth, kunyari, mapalitan ka na, o, akin yan. Di ba? Di ba, Usec Chong? Why don't you do that, sir? At least yung sabi mo yung pagpa, yung libreng palinis, thank you.
Yes, tama na po yan.
Tinupad niyo po yung pangako niyo. In fairness doon sa dating secretary, what's his name? Um, that, I mean, President?
Mister Emmanuel Ledesma, no?
Ledesma, sinunod niya. Dami niya mga sinunod na sinabi ko sa kanya. Pero ito na lang pong isa, yung hirit ko pustiso. Pwede ba, Doctor Mercado?
Sir, uh, pag-aral, uh, meron, <laughs> uh, meron na ho kasing dental packages, uh, pero yun pong affiliation ng mga dentist ongoing pa po.
Pag-aaralan na naman. Ano?
Kasi kailangan pong ma-accredit din yung mga providers. Makikipag, may, meron na ho dun sa Philippine Dental Association din po kaming kausap. So,
Bakit daw kailangan ng affiliation?
Kasi po may kontrata po sa pagitan po ng PhilHealth bilang nagbabayad at saka po meron ding
Then, then na-implement nyo na ba yon yung para mag-invite ng mga dentist na magkaroon ng affiliation sa inyo?
Yes po. Yes po.
So, ilan na po ang nag-submit? Of course, lahat ng dentist yan mag, magsasa- magsasabi ng oo. Kasi dagdag income.
Mhm.
Mister Mister Chair, if I may share also, when I came into D O H, wala pong accreditation or uh, how do you call it?
Mister Chair, si Usec.
Accreditation ang mga dental facilities. So hindi po sila makaka-claim sa PhilHealth because it is public funds that we will be dispersing. So when I came in, although that's part of the U H C law, Section twenty-seven, if I am not mistaken, na kailangan lahat ng uh, health facilities should be regulated to meet up with the standards. So ngayon po, uh, the A O is upcoming, uh, final revisions na lang daw po, and then it's not under my cluster po kasi. So
Ano teka mama, bago ko makalimutan. Di ba meron na kayong dental package, libre? So, ibig sabihin, affiliated, marami na affiliated na mga dentist.
All D O H hospitals po that has uh, their dental division is accredited already, Mister Chair.
O kaya nga, so yung mga accredited na hospital na under D O H, then magbigay ng libreng pustiso para doon na pupunta yung mga taong walang ngipin na gusto magpapustiso ng libre.
Opo.
Kaysa naman hintay natin sa pagputi ng uwak bago kayo mag makumpleto yung affiliation.
Yes. Yes, Mister Chair, I am willing to work well with PhilHealth as uh, one of the people who will uh, do the re- guidelines regarding pustiso and other dental packages po, Mister Chair.
Kailan po kaya yun, Usec?
Uh, I'll just be waiting for the advice of the good P C E O. Ako po, I'm, I'm really willing to help out on this kasi po yung dental benefit package na yan po ay isa po yan talaga sa aking pinush last year as as one of the practitioners of uh, the dental profession.
Thank Yes, we did that. Yeah. So, baka naman yung sa pustiso, ma'am, mapabilis natin. Baka sa susunod na hearing ni uh, Chairman Senator Bong Go, eh, meron na kayo maibalita sa amin na meron ng binibigyan na libre pustiso sa mga uh, accredited uh, dental clinics sa D O H.
Actually, Usec Chong is a de- dentist. Isa po siya sa nag-suggest along with Senator uh, uh, Tulfo during the time of uh, P C E O uh, Emmanuel Ledesma.
Ledesma.
At uh, na-implement po ng ating uh, doktor, very competent uh, P C E O uh, president po natin. He's a doctor, Senator Raffy. And I'm sure uh, pag-aralan niyo po ito na sana po totoo po yun, no? Mapakinabangan rin po ng mga kababayan natin dahil napaka-importante po itong dental. So sa ngayon, uh, uh, pwedeng i-explain niyo po sa mga kababayan natin ano ho bang pwede nilang ma-avail ngayon dito sa dental benefit package. Speaking of postiso, may lumapit po sa akin sa Cebu two years ago, humingi ng postiso. Eh, hindi naman po siya kasama sa mga package. Uh, napilitan po ako na maghanap po ng dentista doon sa Cebu dahil napangakuan ko po. So sana po ay ma-consider niyo po ito na mapag-aralan na masama. Not only check up, but uh, itong mga pasta. Kasama ba ang pasta ngayon? Sa, hindi po.
So ba't hindi na natin isama yung pasta?
Ayan.
Actually, Mister Chair, nung unang nag-meet kami and moving forward po kami, ang next namin is the restorative. And then susunod, yung restorative po, yun yung pasta, tapos susunod po natin yung dentures, kahit full dentures or a partial dentures. So ibig sabihin, hindi lang po yung full dentures ang makakasama dun sa package. Hindi pa lang po kami ulit nakakapag-meet nung group who initiated, uh, because we formed a T W G with regards to the dental packages po, Mister Chair. So maybe next week we will convene the soonest time possible po, Mister Chair.
Salamat. Ma ma totoo po yun. Malaking bagay po yun. Magiging legacy niyo po yun uh, sa ating mga uh, kababayan.
Correct. J- Just like you said, uh, Mister Chair, uh, sa office ko, sa Action Center ko, almost every week may pupunta roon ng mga humingi ng tulong sa pustiso. And there are times na even if they don't ask for it, nakikita ko habang humingi ng tulong, walang ngipin. Kaya nandun yung wala silang self-confidence. Kaawa-awa. Tapos nabubuli, tinatawag silang bungal, tinutukso. At ang pinakamasaklap dyan, hindi sila nakahanap ng trabaho, Mister Chair. Sino ang tatanggap? Especially kung ikaw security guard, kung ikaw ay mag-apply sales lady, hindi ka matatanggap sa work. Eh, hindi naman nila kaya dahil wala silang pera. Wala nga silang perang pang N B I clearance, yung pa kayong pustiso. So dapat mag-umpisa pustiso yon. Magkaroon ng self-confidence yung tao. So, Usec Chong, mapapangako niyo ba by the end of this year, meron tayong dental package na libre na yung dentures?
With the help of PhilHealth, Mister Chair, we will be working on it the soonest time possible, Mister Chair.
How about you, Doctor Mercado? May papangako, may commit mo by the end of this year? Meron ng libreng dentures para sa mga mahirap nating kababayan?
Yes, sir. Babalangkasin po namin yung alatuntunin ni Usec Chong.
Perfect. Thank you, sir.
Salamat.
Thank you, sir.
Uh, tatandaan namin yan dahil isa yan sa ating pinaglalaban talaga itong dental benefit uh, package. At malaking tulong yon kung pati yung uh, pasta or uh, uh, pustiso ay inyong masasama. Uh, hopefully, sana po masama nyo. And anyway, ito pong sa coverage ng uh, optometric uh, services and devices. Uh, we commend the approval of the uh, uh, of uh, optometric uh, benefit uh, packages, no, for zero to fifteen years old, which covers, <clears throat> excuse me, Comprehensive vision assessments, uh, prescription eyeglasses, including frames and lenses, and follow-up uh, consultations. <clears throat> Paano naman po yung mga senior citizens natin? Since uh, sabi nyo, kasama lang is zero to fifteen years old. Eh, paano po yung may mga, uh, halimbawa, no? Uh, itong vulnerable to uh, visual uh, impairment, uh, maasahan ba natin na masasama yung mga senior citizens natin? Porta- anyway, itong sa inyo naman, early detection or uh, prevention. But how about the senior citizens? Sila po yung mas nangangailangan ng libreng salamin. Kasi tayo, pag umabot tayo ng singkwenta, medyo malabo na yung, ako sa totoo lang, nararamdaman ko na rin, mahirap nang magbasa ng uh, maliliit na letra pag umabot ka na ng fifty years old. Uh, go ahead po, President Mercado.
Ah, thank you po, Mister Chair. Ang inuna po muna namin po yung mas ma- medyo malala po ay yung katarata. So yung katarata po, kinover na po namin hanggang six hundred thousand po yung paglalagay po ng mga lente para po mas matagal po at mas, mas maganda po yung outcome. Pero aralin po namin ngayon dahil tapos na po yung curative nga, ano naman po yung gagawin namin po doon sa preemptive, which is the eyeglasses po.
So, Chair Makasingit, how about dun sa ear exam, pati yung uh, hearing aid? Meron ba kayong programa niya na libre? You should have.
If I may.
Go ahead po, sir.
Sir, if I may, uh, thank you very much.
Pinangako sa akin niya dati ni, ano, ni Doctor Ledesma na magkakaroon ng programa na libre yung check-up sa tenga at libreng hearing aid
So parte po nung newborn screening po, yung pagsiscreen po nung tenga. So yun po ay may hearing test na kino-cover po ng PhilHealth para po ma-detect yung maaga pa lang yung mga batang may hearing problem. At covered po namin yung paglalagay ng hearing aid po sa mga bata po.
sa mga matatanda po.
Uh, pag yung inuna po nga namin po yung mga curative po eh, yung mga operasyon. Uh,
Okay lang po yon. Of course, I applaud you for that. Pero dapat magbigay din kayo ng hearing aid para sa mga senior citizens, lalo na.
hmm. Uh, isa rin pong kailangan pong daanan ng uh, aming mga i-cover na mga technology packages po ay yun din pong approval ng uh, Health Technology Assessment Committee. So yun po ay nakasaad din sa batas natin na pinag-aaralan po yung mga technology po na talagang meron pong bisa para po bago namin bayaran may katiyakan.
So, ibig sabihin, hindi mabisa ang technology ng hearing aid para maka- makarinig yung tao?
Uh, titing Uh, yun po ay titiyakin pa po muna namin kung meron na pong nakalista doon sa tala po ng
No, sir. Kung gusto niyo po, sir, kaya niyo gawa ng programa na yung hearing aid ay pwedeng, just like sa dentures, o na maging libre na para sa mga senior citizens natin. Okay yon. Sabi mo, nagbibigay ka ng hearing aids sa mga bata, di ba? O, technology. So, anong pinagkaiba ng hearing aid sa mga bata versus hearing aid sa matatanda? Hearing aid is hearing aid.
Come up with a program, sir. So at the end of this year, sir, sisingilin ka namin, bukod sa pustiso, libreng hearing aid sa mga senior citizens.
Sige po.
Kahit na hindi senior citizens, sa mga hirap nating kababayan, na kailangan talaga ng hearing aid, sir. <clears throat> Okay, sir?
Salamat.
Perfect.
Salamat, Senator Raffy. Ito, balikan lang po natin yung pinangako ninyo. Ito yung coverage for assistive uh, devices such as wheelchairs. Uh, paki-check lang po, no, kung na-implement nyo na. It's done, uh, written here. It's done. Uh, itong check-up sa mata, libreng salamin, uh, emergency outpatient services, uh, inclusion of the diagnostic tests such as C T scan, uh, P E T scan, M R I, angiogram. Uh, napakahalaga po nito. Uh, I heard na pag emergency cases, sinagot nyo na po five hundred thousand, no, pag heart attack. Am, am I correct? So heart attack, pag hindi pa nag-heart attack, wala, wala kayong prevention na baka mas maagapan, no? Mas, mas maaga. Baka pwede nyong pag-aralan yan. At uh, ito, napakahalaga, chemotherapy. Uh, ang hirap pong may, may sakit sa cancer, no? At uh, itong chemotherapy, I heard ng inyong uh, cancer uh, fund ay uh, underutilized ang uh, D O H. Uh, please uh, check nyo ng mabuti na it's uh, underutilized kasi sa, uh, maaaring masagot nyo po ito sa uh, Ted Herbosa. Sabi nyo maraming mga dapat na sundin na guidelines. Eh, bakit hindi nyo luwagan yung guidelines para ma-utilize nyo itong cancer uh, assistance uh, fund kesa naman ma mabalik yung pondo sa National Treasury na hindi mapakikinabangan? Sa totoo lang po, ang daming hospital, ang daming mga cancer, cancer patients na nangangailangan ng tulong pa rin hanggang ngayon. Hindi lang nila alam kung saan sila uh, pupunta. At na nabanggit nyo kanina, kailangan maring mag-avail sila ng M A I P program bago sila matulungan sa uh, yung may mga sakit ng cancer. Bakit kailangan pa dumaan sa M A I P? Eh kung andyan nga yung uh, Cancer Assistance Fund na solely for cancer patients. Tinaasan nga natin, in fact, during uh, the past two years, ako mismo nag-push tayo na madoble yung uh, pondo ng uh, Cancer Assistance uh, Fund. So marami po mga kababayan natin, mahirap po magka-cancer, sa totoo lang po. Talagang pilay yung uh, pamilya pag uh, nagkasakit ng uh, cancer. At napakahalaga nitong chemotherapy uh, sessions. Paano nyo ba mapakinabangan yung Cancer Assistance uh, Funds na hindi masasayang at ma mababalik sa National uh, uh, Treasury? Sisingit ko na lang po while discussing all of this. Secretary Ted, about this uh, Cancer Assistance Fund.
Thank you po, Mister Chair. Meron tayong Cancer Assistance Fund sa G A A ng Department of Health. Ito po ay naitalaga dahil sa ating National Cancer Act. So, ang naging problema na nadatnan ko, iilang centers lang ang inaccredit ng ating regulatory facilities to disburse this Cancer Assistance Fund. Nung una parang seven, tapos naging thirty-six. Pero eighty-seven po ang ospital na pinatatakbo ng Department of Health. At ang cancer po number two sa causes of death ng Pilipino. So sabi ko talagang hindi ma-access yan kasi nga ang lalayo pa ng mga regional hospital natin kasi hindi naman yun talaga eh. So iniisip namin ngayon, una sabi ko luwagan na yung pag-accredit basta may oncologist at merong doktor kasi kinabit nila sa facility, pag-license ng facility to be a cancer center. Kasi yun yung nakasulat dun sa batas. Sabi ko, di luwagan nyo, basta may oncologist na pwede mag-provide ng, ah, chemotherapy, kailangan pwede yan. Tapos pag available din yung mga M R I, C T scan, kasi yung Cancer Assistance Fund, hindi lang sa gamot, pati sa diagnostic po, pwede siyang gamitin. Tapos, ah, ang pangalawa, nakita ko rin, yung ating mga oncologist, medyo bago na yung ginagamit at piniprescribe na cancer medicines. Wala pa siya doon sa Philippine National Drug Formulary. Pag ang pera po ay, ah, national government money, hindi namin siya pwedeng bilhin kung wala siya ginagamit ng mga oncologist. May iba silang preferred, mas bago, mas epektibo. So yung, kaya nasabi ko yung M A I P, yung M A I P nalagay po namin sa special provisions ng M A I P.